I guess I'm up again <laughs> sooner than I expected. Um, so magandang hapon muli, uh, Mister Chairman. Uh, I'd just like to pose um, a shortened list of my remaining questions uh, from our first round uh, for this afternoon's uh, plenary. So una na po, Mister Chair, Mister President, uh, on the Maharlika investment in the National Grid Corporation of the Philippines. Gusto natin maiwasan na masayang ang nineteen billion pesos na investment na ginawa ng M I F sa N G C P para sa renewable energies. So may we get an update from the Department of Finance on how the investment of Maharlika in the N G C P is doing, Mister Chair?
So insofar as the uh, investment to uh, investment in um, N G C P via the holding company, which is, uh, I believe it's Synergy Grid, um, they're still um, doing the financial closing.
Mm-hmm.
So um, in the next few, I think it's d- depending on how complicated and how long the discussions between the legal counsels of each entities, uh, we were we're probably looking at first quarter to second quarter next year.
Uh, so the yung nineteen billion pesos po, Mister Chair, hindi pa aktual na na ipupuhunan na uh, sa N G C P ng Maharlika kasi hindi pa na kompleto yung financial closing.
Hindi pa ho, hindi pa ho. So, correct. So, may mga negotiations pa hong mangyayari.
Okay.
So, uh, pwede pong magbago. Yun po yung uh, uh, estimated amounts, pero pwede pa hong magbago.
Ah, okay. So ano po yung mga particular na ninenegosasyon sa ngayon at uh, alin sa mga aspeto nung uh, ikukumpletong financial closing ang pwede pang magbago? At least yung pwede niyong sabihin po uh, in plenary habang umaandar yung negosasyon, Mister Chairman.
Yeah, I, the valuation, uh, Mister President, can still change. Uh, so yun po yung isa sa mga uh, nininegotiate between government, Maharlika, uh, and uh, Synergy Grid.
Okay. So pwedeng magbago pa yung valuation. Ibig sabihin pwedeng tumaas o even bumaba yung halaga na nineteen billion pesos na investment, Mister Chair.
Uh, pwede pa ho, pwede pa ho, magbago ho yun.
Ah, okay.
No?
Ano yung magiging basehan ng pagbago ng halagang iyon kung sakali?
Um, ang, ang pwede hong maging dahilan ng pagbabago is number one is uh, the market value um, of the uh, investment. Uh, Synergy Grid is uh, a um, publicly listed company, so titignan rin po yung valuation nitong uh, kumpanya. And then, uh, of course, tinitignan rin po yung risk to the investment. So these are all um, items, factors na pwede pong uh, magbago pa doon sa presyo po.
Ano po yung tini- kinoconsider na mga, mga risks sa negosasyon sa ngayon, Mister Chair?
Well, uh, typically this, since this is a regulated um, entity, it's a regulatory risk, yung isa sa mga tinitignan. Of course, uh, mga ganitong uh, type of uh, companies, they also rely on loans. So tinitignan rin po yung uh, interest rate risk as well as currency risk kasi sa laki po ng investment, marami ho dito will be uh, loan from the outside. No? So with the recent uh, weakness in the peso, that's also another factor. No?
Okay, salamat, uh, Mister Chair. Ito sana, um, isa sana sa kinokonsidera uh, ng gobyerno sa pag-finalize uh, ng financial closing dito. Uh, anong ginagawa ng Maharlika uh, Investment Fund uh, in partnership siyempre sa Department of Energy at sa N G C P mismo? Anong ginagawa ng M I F para sa halip na coal-based electricity, renewable energies na kinontrata niya ang pwedeng i-transmit ng N G C P na in fact delinquent sa ngayon? Pwede po bang humingi sa kanila ng detailed technical report uh, bilang bahagi din ng uh, oversight ng Senado sa M I F, Mister Chairman?
Um, insofar as the insofar as N G C P and the transmission companies concerned, uh, ang negosyo ho nila mag-transmit lang ng kuryente. So the uh, contracting uh, of the generation, um, typically ho, ang nagko-contract are the distribution utilities. Mm-hmm. So binabayaran lang po yung N G C P ng wheeling charge uh, in terms of uh, electricity transmission. Pero yung kontrata ho is between um, the distribution companies and also the generation companies. So it's the it's the call of the distribution companies kung bibili ho sila ng mas maraming fossil fuel o mas maraming uh, R E. Pero ngayon ho meron ng uh, um, uh, R P S, uh, Renewable Portfolio Standards, ang uh, ang uh, D O E.
Mm-hmm.
So they're mandated to contract five percent of their total uh, electricity outputs from uh, renewable energy. No? At tumataas ho yan over time. No?
Opo, Mister Chair. At uh, kasama naman ang D O E sa pag-finalize nung financial closing, di po ba?
Yeah, kasama ho sila. I think mostly on the technical aspect as well.
Mm-hmm.
Uh, alam ho ni Senator Risa yung national security aspect of this asset. So uh, I'm uh, nagko-consult rin sila with D O E regarding this aspect as well.
Mm. Opo. In fact, Mister Chair, eh, hindi naman ako magtatanong tungkol sa, for once, no, na sa paulit-ulit nating pagtatalakay sa N G C P, hindi ko naman itatanong ngayon yung national security aspect. Mas yung uh, dahil recently nagkakaroon ng mga problema na i- ipasok sa grid ang mga na-generate na uh, renewable energies, and meron din pong uh, recent policy shift sa Department of Energy na nababahala po yung mga renewable energy advocates, alam po ito ng uh, chairman, na parang bibigyan ulit ng uh, espasyo uh, ang coal-based uh, electricity uh, sa kanyang dating ano sa kanyang dating preferred status, sa halip na mas i-push talaga yung pag-mainstream ng R E sa ating energy mix, uh, simula pa lang dun sa pag uh, pag-upload sa sa grid. So, uh, pwede po kayang at least mai-communicate ng D B C C at ng chair natin uh, itong concern na uulitin ko rin naman dun sa pagtalakay natin sa D O E budget na i- gawing explicitly part ng uh, financial closing nung uh, Maharlika investment sa N G C P na uh, matatransmit talaga ang renewable energies sa pamamagitan ng grid natin, Mister Chair.
I, I, I suggest, Senator Risa, that we can take that uh, topic up with the D O E.
All right.
Uh, alam ko ho yung uh, tinutukoy ng ating uh, senadora. Ito po yung coal moratorium na nagbigay ho sila ng, uh, ng additional qualification on the moratorium.
Mm-mm.
Pag expansion, hindi na raw kasama sa moratorium. So uh, ito alam ko ay maraming uh, uh, concern dito sa uh, expansion ng kanilang uh, moratorium.
Mm-hmm.
No? So pwede ho nating uh, pag-usapan at talakayan during the budget ng D O E. But insofar as the transmission is concerned, ang uh, transmission business is normally just transmitting electricity from the GenCo all the way to the uh, D U, the distribution utilities. Ang distribution utilities ho talaga ang merong uh, desisyon kung saan sila bibili ng kuryente o anong uring kuryente ang kanilang bibilin.
I understand, uh, Mister Chair, but then again, uh, certain language can be introduced dun sa financial closing uh, on the part of uh, national government Uh, para higit na i-encourage ano po, yung pagpapapasok ng renewable energy sa grid natin. Um, in the detailed, uh, pwede po bang makatanggap ang Senado ng detailed technical report uh, bilang tulong sa atin sa oversight natin sa uh, sa Maharlika uh, moving forward, Mister Chair?
Yeah, andito po ang uh, si uh, Secretary Recto who sits ex- as an ex officio chairman of the uh, Maharlika. So pwede ho silang magbigay ng mga technical reports. For example, maganda ho yung tanong niyo, yung evaluation report, uh, kung ano ba ang ginamit nilang evaluation methodology on their investment, as well as beyond the evaluation. For example ho, ano ba ang, from a national security aspect, ano ba ang benefit ho sa atin? No? So we can request a report uh, in confidence, I am sure uh, confidential yan, na isubmit ho sa Senado.
Sure, Mister Chair. Okay, maraming salamat po, Mister Chair. Uh, dako naman po ako sa technical smuggling na baka itanong din uh, ni Senator Pangilinan uh, at gayon din nating lahat sa uh, pagtalakay sa D A budget. So malaking halaga ang nawawalang revenues at negati- negatively affected ang ating mga magsasaka dahil sa pag-misdeclare ng mas mababang kalidad at halaga para sa ating mga ini-import na bigas. So ang pagresolba ng issue nitong technical smuggling, ito po ba ay nasa taas ng priorities ni Commissioner Nepomuceno? Uh, at ano po yung magiging clear milestones nila para sabihin na nasosolve na natin itong walang kamatayang age-old problem na to, Mister Chair?
I, I joined the uh, Senator Risa, the um, uh, good lady from Banay, the, to, uh, to emphasize on curbing technical smuggling and smuggling in general in our country. Talagang wala hong panalo sa smuggling dahil talo na ho ang farmers ho natin, uh, tapos wala pa tayong revenues na kukuha. No? So, um, uh, hindi ho talaga tayo, wala hong uh, nagbe-benepisyo ho dyan. Medyo bumababa ho yung presyo pero hindi naman sustainable dahil maraming farmers ho ang nadi-displace. So, um, um, sa, in, in, sa, sa B O C naman, in fairness to them ho, talagang tuloy-tuloy po yung kanilang uh, um, pagsugpo uh, dito po sa smuggling uh, sa ating bansa. So to date, ang ang value ng Uh, to date, to date po, ang uh, value ng na-seize na goods ho nila is about four point seven billion pesos po. Uh, sari-sari na ho to. May cigarettes, mackerel, onions, vape. So uh, malaki-laki na rin po yung kanilang uh, na-seize na, na mga uh, smuggled goods.
At sa mga priorities po ni Commissioner Nepomuceno, nasa taas ba or top three or top five yung pag-solve ng technical smuggling, Mister Chair?
Uh, nasa ano ho to, uh, priority, nasa top one. Uh, sabi ho sa akin ni, uh, uh, ni uh, Commissioner Nepomuceno na may explicit instruction ng ating Pangulo na habulin ho talaga yung mga smugglers. At uh, hindi lang po maseize yung goods, kung hindi kasuhan at siguraduhin uh, manalo tayo sa kaso. Pero I remember during sa Ways and Means Committee hearing a few days ago, uh, meron ho tayong mga batas na dapat ho rin na uh, ayusin. Uh, I remember sabi ho ni Commissioner Nepomuceno, marami sa mga nahuhuli nila ang mga consignee, mga driver, mga kasambahay. So hindi ho sinusulat yung mga totoong consignee. So dapat ho talaga uh, i-revisit yung uh, mga batas ho natin uh, para po uh, habulin yung mga totoong smuggler. Hindi lang po yung naglalagay lang ho sila kung sino-sino uh, as consignee para uh, hindi ho sila makasuhan.
And I think sinimulan din natin on our end, Mister Chair, uh, solusyonan yan, lalo na halimbawa nung ipinasa natin yung uh, anti-economic sabotage law na may mga marami at mahalagang input din mismo ang Bureau of Customs.
Yes. Correct, correct. So isa rin yung sa mga uh, gagamitin nila o ginagamit na batas para po habulin yung mga smugglers po.
And mabuting mabalitaan na uh, number one priority itong uh, pagsulba ng issue ng technical smuggling ni na Commissioner Nepomuceno. Ano yung magiging milestones nila uh, sa pag-achieve uh, ng number one priority na iyan? Clear milestones para sabihin na achieve nila, Mister Chair.
Aside from doon po sa mga seizures na ginagawa nila, yung uh, prosecution as well as conviction. Uh, admittedly ho, um, napaka, like for example, nung nagkaroon ho kami ng hearing tungkol sa uh, smuggled uh, tobacco uh, at vape, uh, admittedly, napakababa po ang conviction. Mataas po ang seizure, mga thousands. Uh, natatandaan ko, thousands po yung seizure. Pero pag Pag, bumab- pag lumakad ho tayo doon sa wheels of justice hanggang conviction, less than one percent lang ho nako-convict. No? So maraming nahuhuli pero halos kakaunti lang po yung conviction. So yun po yung challenge natin sa B O C and sa B I R na taasan po yung conviction. Together with the D O J, of course.
Yes.
Uh, talagang dapat ho eh, uh, mayroon pong makulong rin sa mga smugglers.
Salamat, Mister Chair. At nung binanggit niyo yung D O J, naalala ko, sinabi din ng dating D O J Secretary na at that time, several months ago, pinagtatrabaho niya yung mga uh, uh, tao ng D O J, halimbawa sa Philippine National Police, para yung case build-up ay mas mahigpit. And I don't know, perhaps eh, kung, kung ginagawa na rin nila or pinaplanong gawin D O J with uh, B O C para itaas nga po yung percentage ng convictions, Mister Chair.
Meron pala ho silang uh, pending na M O A uh, to uh, create this uh, B O C D O J um, uh, joint uh, activity against smuggling.
Mm-hmm. Ah, okay.
Uh, this is during the term of uh, Ombudsman Remulla. No, so medyo na antala lang ho dahil sa um, pagkakapalit po ng kalihim doon. Pero pinupursue ho nila yan para magkaroon ho sila ng mas matibay pa na joint activity between the entity that seizes the goods and the entity that files the case, and eventually, hopefully, manalo po tayo doon sa kaso.
Hopefully, Mister Chair, and at least yung dating S O J ay yung ombudsman ngayon.
Yes, oo.
So even on the personal level, um, mas may paraan na kumpletuhin itong, itong prosesong ito.
Correct. Yeah. Yeah. Kanina po nakita ko na nag-oath na po yung bagong uh, Secretary of Justice, si Secretary Vida.
Ah, I see.
So I think uh, pwede na pong i-revive ulit ng B O C yung kanilang plano na magkaroon ng mas mas uh, mas uh, maigting na relasyon sa pagitan ng B O C at uh, D O J.
And I wish them the best in that, uh, Mister Chair, para ma-achieve talaga yung sinasabing number one uh, priority.
Yes. Correct, correct.
Opo.
At may makulong kasi yun ang problema, maraming nahuhuli, walang nakukulong eh.
At may makulong. Opo. At dapat hindi lang po yung mga bodegero, mga uh, kung sinong kunyaring signees ng mga smugglers, Mister Chair.
<laughs> Oh, yeah. Correct. Correct, correct. Yeah.
Salamat po. Um, dako naman po ako dun sa G S I S School Buildings Insurance. Uh, maraming mga eskwelahan, alam po nating lahat, ang nasalanta ng mga ra- nakaraang lindol at bagyo. Uh, however, uh, as was, uh, I believe, the practice before, our schools should be covered by the National Indemnity Insurance Program, o N I I P, and International Reinsurance. Uh, tama po ba? Medyo kinakabahan po ako, Mister Chair, kasi wala po akong naririnig na balita tungkol dyan ngayon, uh, pagkatapos ng Tino at Uwan at pagkatapos ng lindol, Mister Chair.
Actually, meron ho yung uh, uh, pondo sa unprogrammed funds. Ito po yung insurance premium for government assets, particularly uh, for school buildings.
Oh.
I remember nung hearing po, yun po yung isa sa mga katanungan. So ito po ay tinransfer ho natin from unprogrammed funds to program uh, to a tune of uh, one billion pesos po.
Okay.
No, so uh, at least so mapapondohan na siya. At uh, kasi ang uh, konteksto ngayon, ang dami hong uh, bagyo at lindol at uh, nakita ko po uh, sa sa mga reports na marami tayong classrooms rin na nasisira. So pwede na po nilang uh, makuha yung uh, yung uh, insurance payments para ma-repair po yung classrooms. Ang challenge lang po yung bilis. Alam ko medyo matagal-tagal ho pag-release nitong pondo, pero at least ho pwede na sila mag-claim doon po sa insurance.
Oo. Okay. Ah, salamat, Mister Chair. It's also good to know na isa tong konkretong instance na inilipat ang isang item mula sa unprogrammed papunta dun sa programmed. Kasi maalala natin kung ah, na yung unprogrammed appropriations ang naging isa sa malalaking issue tungkol sa current twenty twenty-five budget. And in fact, isa sa mga dahilan na ako at si dating Minority Leader Koko Pimentel ay bumoto ng no sa twenty twenty-five uh, budget. So yung current programmed funds para sa school buildings insurance na nagkakahalaga ng one billion pesos, uh, sasapat na po ba ito? I almost know the answer, Mister Chair, but so follow-up is uh, at least anong percentage ng insurance sa, sa damaged or destroyed buildings ang masasagot nitong halaga, Mister Chair?
Doon po sa existing, yung twenty, this year, twenty twenty-five, according to our uh, National Treasurer, uh, kaya naman pong ibayaran ni mga damaged schools. No?
Okay.
Um, so may mga binigay na, na data sa atin. So may mga binigay na, na data sa atin. So may mga binigay na, na data sa atin.